Pag ako'y kumakain, kulang pag wala yung salad. Ngayon, si salad, kailangan ko raw kakain ng maraming Zwiebel. Ano Zwiebel? Onion na salad, hindi niluluto. At saka tomato na hindi din niluluto.
Siehst, wenn die Filipinos was zum Essen haben, dann sind sie ruhig, gell?
Mhm, genau.
Isst du nicht uns, mit uns? Nicht?
Nein, nein, Falzen baden ja nicht. Ich habe jetzt seit dem gefrühstückt.
Später, oder? Ah ja, du hast gerade was gefrühstückt. Aber Fisch ist noch genug da. Hm? Diba? Ang tahimik raw pag may Filipino food. Sabi ni Kuya Tons. Tony, ge? Wenn da Philippinische essen, dann wir sind so leise.
Genau, dann sind sie ruhig. Dann sind sie ruhig.
Ja, ruhiger. Ito, na-miss ko talaga. Anong putahe na may ano sa amin? Mayroon kaming ganito.
Pandan.
Pandan. Pero sa rice sa atin, may pandan sa lubot man yan ilagay dan, day.
Yeah.
Yeah, sa lubot ng kaldero.
Sa ilalim.
Aha.
Palingkuran sa rice.
Aha. Tapos, ano, yung tubig.
Ay, saka mo ilagay. Oh. Saka mo ilagay yung ano. Ah, kahit i-ano mo lang sa kamay, iduot ba?
Oo.
O, di ba? Ang tahimik namin pag Filipino food yung nasa harap namin. Ito si manager, pinaano na naman kami niya sa kanyang pilik mata. Ayaw.
Pinainggit.
<laughs> Pinapainggit na naman niya kami ano against the light.
Pinapainggit.
Dito na lang ako. Dito ako nainggit sa chili ni Ate Carms. Ilagay ko talaga yun sa ano ko. Sa paso. Ang ganda niya. Bio kasi yung ano mo din, di ba?
Yung, oo.
Lupa. Pag bio, mataba siya talaga.
Malayo. Okay na. Tama na yan. Okay. Danke.
Ang ganda. Para siyang pang decoration pero makain yan, di ba? Kinakain niya naman yan. Hindi ka nag-try, day? Hanghang pa talaga. Kunan natin ng isa, be.
Kumuha ka ng isa, Tess.
Ilagay mo yan.
Yeah.
Ilagay mo sa sausawan.
Ilagay mo sa sausawan.
Yeah, ilagay natin sa sausawan.
Ano yung labuyo?
Uy, napagod na yung mais natin, my loves.
Parang ganun.
<laughs> Noch nicht.
Noch nicht. Walang ano.
Ang ganda ng ano, oh, mga rosen ni Kuya Tons.
Binaliktad mo na.
Mas maganda sana ano.
Ayan yung ano, oh.
Pero lutuin sa baka.
Yeah.
Yeah.
Pero iya,
Tapos lagyan ng asin. Zum Schluss butter.
Try natin kung anghang ba din itong lila pa, kanang ano siya, lila. Ang ganda ng style ng chili dito sa Germany.
pag yellow corn, mas masarap pag ano,
Sa Philippines walang ganitong chili, di ba?
sa tubig.
Dalhan natin sila ng seedling doon. Kasi wala ito sa Pilipinas. Iwan ko. Hindi ko alam. Baka sa iba. Mayroon na.
So, sinong gustong magkain ng maanghang? Or maanghang ka pa ba kaya ito? Tikman na.
Maanghang daw sabi ni Willie.
Tikman natin.
Subukan mo, kahit isa lang.
Hindi pwede isa kasi pang decoration yung iba. <laughs> Gwapa siya, oh. Andyan na sila, Kuya Will. Andyan na sila, Kuya Will. Ang gwapa talaga niya, oh. Tingnan mo yung ano niya, yung tanglad.
Ano nga kumuha ka ng
Anong tanglad?
Grass, test, citronen grass.
Citronen grass. Ano?
Nalabuyo.
Na chili.
Para isawsaw natin dito.
Citronen grass ni Ate Carms. Grabe ang taba.
Bicol Express.
I-Bicol Express natin yung ating ano. Ang ganda ng itong kulay na ito, oh. Ah, si Werner pa. Werner, si. Tingnan mo yan, oh. Rose na pink. Wow. So, dito na lang tayo magtatapos. Ay, hindi ko pa tatapusin. Gawa muna ako ng...
Malamig ng mo si Willie, day.
Kain mo, pagkain mo.
Ha?
Dito si Willie.
Yeah.
Ay, labuyo mo.
Oy! Ang labuyo.
Pahingi daw serviette, isang serviette.
Dalawahan mo. Pangdi ko yung iba.
Hello.
Hello.
Hi!
Hello, madam. Kain na.
<laughs> Nag-vlog na kami. Willie, hi!
Nag-vlog na. Wait, Willie, come here.
Ay, pwede ako sinilas
Come here. Hanghang.
Maanghang, grabe.
Manghang.
Yeah.
bugnaw man. Pwede ako sapatos sa dito.
Lagyan mo doon.
Yeah, natürlich, natürlich, natürlich.
Hello?
<laughs> Come, come, come.
Bugnaw man ang mag barefoot unta ako tugnaw.
Hello?
<laughs>
<laughs> Barefoot unta ko.
Hello, Marcelina.
Hi, Willie. Let's eat na.
Hello, Willie. Christy Goat.
Grüß dich.
Ito na gamitin mo, Daimar.
Hello.
<laughs>
Maanghang.
Manghang talaga.
Maanghang.
Hello, Willie.
Manghang talaga. Oh, di ba? Kompleto yung ano namin ngayon.
Hindi mo naman tiniris.
Itiris mo.
Itiris ko.
Tiris mo.
Itiris.
So, makakain na ako.
Sana ba yun?
Kasi, nandito na ako. Come here, Willie. Let's eat na. We are since Hast du schon gegessen?
Ich hab schon gegessen. Ich hab schon Mittag. Ich hab schon gegessen.
Das war noch Frühstück.
Isan, Willie?
Das ist jetzt Lunch.
Lunch.
Isan, Willie?
Mittagessen.
Willie, Mittagessen.
Mittagessen.
Ich hab schon gegessen.
Frühstück hast du gegessen.
Toni hat auch gefrühstückt. Gahi man.
Gahi, kamayin mo.
Nay.
Hindi pa siya kumakain ng isda.
Para Isst du Fisch, Willie, oder?
Alam mo naman yan, ano yan, waklig.
Oh,
Si Waklig.
O di ano, giniling na may patatas.
Dito ka, Daimar. Kasi si Willie dyan.
Or, da, la?
Weißt du, was essen mit essen?
Komm hier einfach.
Ayaw niya eh.
Ich hab bloß was trinken.
Was zum Trinken vielleicht.
Yeah.
Trinken.
Mhm.
Alcohol free.
Buta wa ka, nakasayo mo. Ako hinoy nalangan.
Di na kuan na akong trabaho, patrabaho na sad ko, bahala akong ginan.
Alcohol free.
Oy, unsa mo ay klaro ninyo, gi-free ko niya patrabaho na pod. Ingon ko di na ko mo trabaho, ich habe schon was vor.
Kinisnim po, way klaro, ikasabot.
O niya?
Nya, hinay na gyud ko.
<laughs> Saan kasi na naghatid sa'yo?
Ha?
Ingon ako gahapon gipatrabaho ko 4
Sumakay ka ni Sir.
Marlon, Marlon.
Ah, Marlo naghatid sa'yo.
o'clock.
Mm.
Kay wala lagi assistant ang akong usa niya, naabot na ang pasyente.
Sana nga magpunta ko nung kahapon eh.
Oo nga.
Eh nung parada, kaso nga si Leah naman may trabaho.
Naabot na ang pasyente.
Lisod ng way klaro.
Oo.
Nung Biyernes, eh may trabaho din ako.
Ngaon sa mi oy, nagsige ra ko kuan diri. Let's eat.
Wow, isda.
Kuha na usa day.
Usa jud.
Oh.
Oo.
Ayaw ka lang alang.
Ayaw alang-alang ah.
Dito mo ilagay, Jude. Dito mo ilagay.
Grabe.
Marcina, dito, dito, dire.
Para maano ka ba?
Oh, para ano.
At yung chili ni
Para mas lalong lumaki.
Hindi, isda lang yan.
yung ano, lagyan mo ng chili day para hindi ka lalaki. Ito yung pang sexy, di ba? Pang sexy yan.
Sexy na ba yung
Isda,
<laughs> Pang
Okay.
isda lang yan. Hindi ka naman tataba
sexy yan.
Oh, sige.
dyan.
Pang sexy yan, parang ano ba, parang lechon.
Bakit kung tataba ka, no?
Paano ba?
Hindi <laughs> mapasok.
Buksan.
Buksan mo yung
Kung tataba ka, hindi na
Bibig.
wala na.
So,
ano.
<laughs> Lechon na isda, may chili, hindi apple.
kinain yung sili. Tingnan mo.
Sana si Willie has to Getränk for Willie gegeben.
Nahinga ako.
Ja, basta.
Ah, ako pa yung nag-ano. Ano na lang, ilang ano na lang.
Ay, sulit. Samal Papa, der ist gesund für dich.
Ja, das ist ein Ding.
Der ist Meeres sagbot. <laughs> Gras.
Grass.
Meeres gras.
<laughs> With Mary with. Oh, kompleto na kamay.
So, ayan na.
Ano na lang.
Napay sili pula.
Kuan ko lang ana, rice.
Rice na lang.
Rice na lang.
Nandun yung rice.
Willy, du kann mit uns mitessen. Du brauchst nicht.
Gilutoan na nako sila daan.
Ang ganda ng sili, no?
Di akong
Kaya lang,
Oh, di ba?
gipakaon dahon kay ko di ra magka.
<laughs> Oh, di ba?
sobrang anghang naman.
<laughs> Umiyak na si manager.
Anghang? Sa yung kanin dito?
<laughs> Manager, wag kang iiyak. Oh.
Oh, may pandan pa.
Sige na, bye-bye. Tapos na.
Pero ang ganda ng sili niya, ang ganda.
Ang ganda talaga, oh. Gwapa kaayo ang chili ni Marilyn day.
Mayroong violet pa.
Ang kaate Carms tambok kaayo.
Sa akin, ang dami. Ang dami talagang bunga. Oh, nakita naman nila sa balkon.